Hindi na bago sa mundo ng sports ang debate kung sino ba ang GOAT o greatest of all time ng bawat liga. Siyempre, hindi mawawala dyan ang FIBA kung saan nilantad nina Coach Tim Cone at Chot Reyes ang kanilang greatest of all time. Ayon kay Reyes na ilang taon ding humawak ng Gilas Pilipinas program bago siya kumalas noong twenty twenty-three, walang makakapantay sa mga kontribusyon ni Jimmy Alapag sa national team. Si Alapag ang nanguna sa puso era ng Gilas kung saan nakuha nila ang panalo sa twenty fourteen FIBA World Cup kung saan tinalo nila ang Senegal. Para naman kay Tim Cone, kasama rin sa kanyang listahan si Alapag pero dalawang pangalan na tumatak din sa Gilas ang kanyang dinagdag. Yan ay walang iba kundi sina Gabe Norwood at itinuturing na best point guard in Asia na si Jason Castro. Si Norwood ay nakilala internationally matapos niyang dakdakan si Luis Scola sa twenty fourteen World Cup, habang si Castro naman ay nakilala sa kanyang malulupit na play sa FIBA.